Nobena para sa kalinis-linisang paglilihi ng Mahal na Birheng Maria. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Pambungad na panalangin. O Diyos, sa pamamagitan ng kalinis-linisang paglilihi ng Mahal na Birheng Maria, ay naghanda ng marapat na luklukan sa iyong bugtong na anak. Kami ngayon ay nananambitan na sa iyong itinakdang pag-aalay ng buhay ng iyong anak ay niligtas mo sa karumihan ang kanyang ina. Nawa kami rin sa pamamagitan niya ay maging dalisay at marapat na tumungo sa iyo. Ito ay aming idinadalangin sa ngalan ng Panginoong Hesukristo, ang iyong anak, na nabubuhay at naghahari kasama mo at ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Panalangin para sa unang araw. O kabanal-banalang Birhen na kinalugdan ng Panginoon at kanyang naging ina, kalinis-linisan sa pagkatao at diwa, sa pananampalataya at pag-ibig, ituon mo ang iyong maawaing mata sa amin. O kabanal-banalang ina, sa pamamagitan ng iyong kalinis-linisang paglilihi, ay sinupil mo ang ulo ng kaaway. Tanggapin mo ang aming mga panalangin na idinudulog naming ihandog mo sa trono ng Diyos. O Maria, na kalinis-linisang ipinaglihi, Ina ni Kristo, punong pintakasi ng Pilipinas, ikaw ay naging sandigan ng Panginoong iyong anak dito sa daigdig. Ikaw rin ay kanyang pinarangalan sa langit. Ipanalangin mo kami, ang aming bayan, at ang ikatutupad ng kalooban ng Diyos. Amen. Litanya sa Mahal na Birheng Maria.
Panginoon, maawa ka sa amin. Panginoon, maawa ka sa amin. Kristo, maawa ka sa amin. Kristo, maawa ka sa amin. Panginoon, maawa ka sa amin. Panginoon, maawa ka sa amin. Kristo, pakinggan mo kami. Kristo, pakapakinggan mo kami. Diyos Ama sa langit, maawa ka sa amin. Diyos Anak na tumutubos sa sanlibutan, maawa ka sa amin. Diyos Espiritu Santo, maawa ka sa amin. Santa Maria, ipanalangin mo kami. Santang Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami. Santang Birhen ng mga Birhen, ipanalangin mo kami. Ina ni Kristo, ipanalangin mo kami. Inang puspos ng biyaya ng Diyos, ipanalangin mo kami. Inang kalinis-linisan, ipanalangin mo kami. Inang walang kamalay-malay sa kasalanan, ipanalangin mo kami. Inang kasakdal-sakdalan, ipanalangin mo kami. Inang walang bahid, ipanalangin mo kami. Inang pinaglihing walang kasalanan, ipanalangin mo kami. Inang kaibig-ibig, ipanalangin mo kami. Inang kahanga-hanga, ipanalangin mo kami. Ina ng laging saklolo, ipanalangin mo kami. Ina ng mabuting kahatulan, ipanalangin mo kami. Ina ng may likha, ipanalangin mo kami. Ina ng mananakop, ipanalangin mo kami. Ina ng banal na iglesia, ipanalangin mo kami. Birheng kagalang-galang, ipanalangin mo kami. Birheng dapat igalang, ipanalangin mo kami. Birheng pinakadakila, ipanalangin mo kami. Birheng makapangyarihan, ipanalangin mo kami. Birheng maawain, ipanalangin mo kami. Salamin ng katwiran, ipanalangin mo kami. Luklukan ng karunungan, ipanalangin mo kami. Sanhi ng tuwa namin, ipanalangin mo kami. Sisidlan ng kabanalan, ipanalangin mo kami. Sisidlan ng bunhi at bantog, ipanalangin mo kami. Sisidlan ng mahal na loob na makusaing sumunod sa Panginoong Diyos, ipanalangin mo kami.
Rosang bulaklak na di mapuspos ng bait ng tao ang halaga, ipanalangin mo kami. Tore ni David, ipanalangin mo kami. Toreng garing, ipanalangin mo kami. Bahay na ginto, ipanalangin mo kami. Kaban ng tipan, ipanalangin mo kami. Pinto ng langit, ipanalangin mo kami. Talang maliwanag, ipanalangin mo kami. Mapagmagaling sa mga may sakit, ipanalangin mo kami. Tanggulan ng mga makasalanan, ipanalangin mo kami. Mapag-aliw sa mga nagdadalamhati, ipanalangin mo kami. Mapag-ampon sa mga Kristiyano, ipanalangin mo kami. Reyna ng mga anghel, ipanalangin mo kami. Reyna ng mga patriarka, ipanalangin mo kami. Reyna ng mga propeta, ipanalangin mo kami. Reyna ng mga apostoles, ipanalangin mo kami. Reyna ng mga martir, ipanalangin mo kami. Reyna ng mga kompesor, ipanalangin mo kami. Reyna ng mga birhen, ipanalangin mo kami. Reyna ng lahat ng mga santo, ipanalangin mo kami. Reynang ipinaglihi na di nagmana ng salang orihinal, ipanalangin mo kami. Reynang iniakyat sa langit, ipanalangin mo kami. Reyna ng Kasantu-santuhang Rosaryo, ipanalangin mo kami. Reyna ng Kapayapaan, ipanalangin mo kami. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, patawarin mo po kami. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, pakapakinggan mo po kami. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, kaawaan mo po kami. Manalangin tayo. O Diyos, pagkalooban mong kami, iyong mga tagapaglingkod, ay makaranas ng panghabang buhay na kabutihan ng isip, pangangatawan at diwa, at sa pamamagitan ng maluwalhating pamamagitan ng Mahal na Birheng Maria, ay mailayo sa pagdadalamhati at matamasa ang walang hanggang kapayapaan. Ito ay hinihiling namin sa pamamagitan ng iyong anak, si Hesu Kristo ang aming Panginoon. Amen. Sumaatin nawa ang tulong ng Maykapal. Amen. Sumapayapa nawa ang mga kaluluwa ng mga yumao sa grasya ng Panginoong Diyos. Amen.
Manatili nawa sa atin ang biyaya ng makapangyarihang Diyos Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen.